Magandang buhay po sa lahat. Ay tayo'y kuwan, pa, aray gabi na naman, tayo magsamahan niyo akaw. At tayo'y bibiyahe na naman ng gabi. Ay naku pa, tingnan niyo naman na rin aking pinagdadaanan din ay. Nasaan ga mga politiko sa lugar na aray at aray hindi man lang malagyan ng kahit solar na i- solar light ang mga poste. Yung ba naman solar light na lang hindi nyo pa mai-provide din eh sa lugar na aray, may poste aray. Sayang ang pondo. <laughs> Sayang ang ilalagay dyan. Walang makukurakot. Ano? Tunay ka naman. Alak ka. Ah, tingnan nyo ang takbuhan ko rin eh, kung gaano kala- kabilis. Ay paano eh, kakabaka-baka rin eh, kung mabuti, kung ito'y panahon ni Tatay Digong. Kahit maghapon magdamag kang magbiyahe, walang problema. Kahit sa mga liblib pa ay paggarna eh. Sa panahon ngayon, naku pa, wala kang katiwa-tiwala. Dapat kayong mga politiko, mahalin nyo kami. Dahil kami nagpapasweldo sa inyo. Ay kagaya ba ng kuya ka, ay ang kuya ko yung gamot, imbis na tuwan lang. Magbabayad ka ng two thousand three, mahigit. Dahil sa tax. Tuwing ikasampung araw pa yan. Tapos ganyan lang ang gagawin niya. Kukupitin yung aming mga pera. Dadalhin niyo sa inyong mga kulasisi. <laughs> Kulasisi daw. <laughs> Ah, di baga. Wala man lang kaming mapakinabang sa inyo. Wala man kaming pakinabang sa inyo, mga politiko. Kayo ang may pakinabang sa amin. Kung panahon ni Tatay Digong, ay kahit paggarning kadilim, ay wala akong alalahanin. Ay di, hindi ka nakakasiguro na walang abangers. Aba, ano ba naman yung solar light? May nabibili namang gayaon. Wala kayo pang kuryenteng iintindihin. Hindi nyo pa mai-provide sa mga garning lugar. Oh, may pumalo pa sa aking paniki. Napabigla tuloy ang aking takbo. <laughs> Ay, di naman pati paniki. Ako'y, abay, kampon nyo ga yung paniki. Ba't ako'y <laughs> Ba't ako'y pi... Abay, nakita niyo, ay pumalo sa balikat ko, ay, yung paniki ay. Abay, kampo nyo rin ba gayan? <laughs> Yari ka naman ng paniki. Kung nga butang era ikwan, tumahimik. <laughs> Napabilis tuloy ang aking takbo ay. Ay, siya ka naman. <laughs> Aba. Ay, malamang ikaw mag-isa lang din ay. Ay, hindi ka ba magluluka-lukahan din ay? <laughs> Ah, iba-iba, sabi ng loka. <laughs> Ah, ay siya. Ay, kayo gang mga politiko, hindi kayo naaawa sa amin. Tingnan niya, ay, ako yung hating gabi naghahanap buhay. Para kayo'y mayroong makuhang tax. <laughs> Bago'y garnela ang inyo igaganti sa akin. Abay, nasaan na ang inyong mga puso? Nasa puwit na baga. <laughs> Nasaan ang inyong konsensya? Paminsan-minsan di kayo gagamit ng Safeguard nang kayo may konsensya. Ay, sus. Kamamahal ng inyong ginagamit na sabon na eh. Kaya tuloy kayo walang konsensya. Safeguard, mura-mura. <laughs> Nag-safeguard, mag-anyway. Bye-bye!